What's up mga truepaps? Another uh, video na naman to. It's nandito tayo ngayon sa Tungko. Nagpagas lang naman tayo. Kaso pagdaan natin doon sa may tulay, boundary ng Caloocan pati ng Bulacan, may ano, checkpoint. Paso to isang buwan yung motor natin na Honda Click na to. Kaya ngayon dito tayo dadaan sa may Pleasant Hill. Yan, nasa gate one na tayo. Then tignan natin kung ano meron dito. Tara, let's go!
Magaling kang kupal ka.
Okay, sabi rito, dire-diretso lang naman daw. Mga one point six kilometers na lang, nandun na tayo sa may phase seven. Mas maiksi talaga yung daan dito kaysa sa pagka dumaan ka, ma-, dumaan ka sa may Malaria, Barracks, tapos L D Highway. Medyo mas malayo. Kasi papunta kami ng phase seven ngayon, may titirahin lang kami. Then, eto, three hundred fifty meters away, kakanan na tayo. Kasama ko ngayon si parang Remark, sabi may ano rito, yung bayad, toll gate. Lima-lima lang naman yata, kaya ano, saan ba? Di ba, sundan na lang natin tong Google Map. Binabasa naman na pala ng Google Map dito. Parang nung dati, dumaan kami kasama si Sir Edmond, hindi pa siya di-, ano eh, hindi pa siya binabasa eh. Not unless pumasok ka na sa subdivision, gagawa ka na ng way para ano, para makalabas dun sa subdivision na yun. Kung saan yung pinakamalapit. So sabi rito, fifty meters, kakanan na tayo. Ito, dito, kanan tayo rito mga truepaps. Pagkanan dito, kakaliwa. Dun sa may dulo, ayun. Take the next left, sabi ni Google Map. <clears throat> Ito yung may guard, yung, ka-, yung sa kanan eh. Ito. Ay, sarado na. Ay, ito pala yung may guard. Ay, hindi naniningil, pre. Oo, hindi naniningil.
Ano, kaliwa.
Uh, as of this day, as of this time, hindi siya nanging-, naniningil. Uh, siguro may selected time lang na, pre.
Oo. Napagod na siguro.
Pag, pagka may certain time siguro, sabihin natin alas diyes, hindi siya maniningil. Kumbaga right of way pa ng mga ano, sasakyan.
Baka linggo rin, linggo.
Siguro linggo ngayon, August, uh, eleven.
Yan, tapos kumulimlim pa ngayon. <coughs> Diyan sa pababa, nakarating na kami ng asawa ko dyan dati. Kasi may nagrenta sa amin ng sweet corner sa amin dati. Dito sa kaliwa yan. Pag angat dyan, kumanan kami. Ay, dyan yata, dyan, dyan. Sa kabila pa pala. Ayun, may checkpoint pa doon. O toll gate, I mean. Pero hindi naman na kami nag-abot. Pero dito, pagka pumasok kayo, galing naman kayo ng Bagong Silang, papunta rito, uh, may bayad talaga. Na-experience ko na yun eh. Pero ewan ko nga, baka mamaya, depende sa oras. Ayan, four hundred fifty meters away na lang. Nasa ano na tayo, Bagong Silang na tayo. Ito yung itsura na De La Costa. Parang De La Costa rin pre sa ano, no? Sa may Fairview banda na. Mapuno rin. Ay, gago. Ano ba yan?
Sa mo ba?
Hindi makita yung mga mga ham. Walang kulay.
Iba talaga rito sa tungko.
Ano ka talaga rito? Tatalbog ka rito. one hundred seventy meters na lang. Nasa labas na tayo. Ang pagitan nito, syempre yung tulay pa rin. Nung bagyong Karina, tumaas yung tubig, pero hindi naman umapaw. Ito yung pinaka toll gate dito. Pag galing kayo ng Bagong Silang. Then yan na, palengke na. Yan yung palamigan na binibila namin. Oh. Sarap dyan. Yan, ito na yung ilog. Okay. Nakarating na tayo, Bagong Silang. Then yun muna sa ngayon. Cut. Ah, dito daw sa kaliwa yung re-repoint. Okay, cut na tayo.